Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, mga otoridad na pressure lang daw. Kaya iba yung unang datos na ibinigay hinggil nga ho yan sa nine billion peso drug haul sa Batangas.
Investigasyon ng D O J sa nine hundred ninety kilo ng shabu na nakumpiska sa Tondo, lumarga na.
D M W naman, inaasikaso na ang repatriation ng tatlong labi ng O F Ws na namatay sa pagbaha sa U A E.
P N P magpapadala ng one hundred fifty-six S A F troopers upang lumahok sa Balikatan exercise na magsisimula sa susunod na linggo.
Dating Congressman Erice naman, iginiit na mayroong dalawang legal violations ang COMELEC. Kasunod nga ho yan ang paghahain ng T R O para ho sa Miru System.
At ang Bulkang Taal muli pong nagpamalas ng mga phreatic eruptions.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, April twenty, twenty twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating balita mga kabrigada, nanindigan ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na estimate lang naman daw talaga kasi ang unang halagang inilabas nila, hinggil nga ho yan sa mga drogang nakumpiska sa Alitagtag, Batangas. Kung maalala, unang idineclare na thirteen point three billion pesos ang halaga nito pero ibinaba na sa nine point six billion. Sabi ho ni P D E A Deputy Director for Operations, Asec Renato Gumban, maaari ho kasing na-pressure lang daw ho sila kaya nabanggit nila yung unang estimate. Tinanong daw ho kasi sila ng media kaya napalit o napilitan ho silang sambitin ang ganitong value. Bago nga ho yan, una nang idiniin ng mga otoridad na hindi na ho dapat pang pagdudahan ang pagbaba sa halaga ng na-recover na droga. Tiniyak din ni Interior Secretary Benhur Abalos ang pag-iral ng transparency sa naturang operasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nag-umpisa na ang preliminary investigation ng Department of Justice sa kontrobersyal na na-recover na nine hundred ninety kilos ng droga sa Tondo sa Maynila noong twenty twenty-two. Sa isang pahayag, sinabi ng D O J na limampu't siyam mula sa mga pitumpu't apat na respondents ang dumalo sa pagdinig para tanggapin ang mga complaints. Binigyan naman ng hanggang May thirty ang mga respondents para sumagot at mag-file ng kanilang counter affidavits. Tiniyak naman ng D O J na wala silang kikilingan at lahat ng anggulo ay kanilang sisilipin. Matatanda ang nagkaroon na rin ng investigasyon sa Senado noong nakaraang taon kung saan lumabas na di umano'y posibleng nagkaroon ng cover-up sa operasyon.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang D M W naman, inaasikaso na raw ho yung repatriation sa labi ng tatlong O F Ws na namatay sa pagbaha sa U A E. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasikaso na ng Department of Migrant Workers o D M W ang repatriation ng mga labi ng tatlong overseas Filipino workers na namatay sa matinding pagbaha sa United Arab Emirates. Ayon sa D M W, nakikipag-ugnayan na ang Migrant Workers Offices nito sa Dubai at Abu Dhabi. Nakipagpulong na rin ang M W O Dubai at Overseas Workers Welfare Administration o O W A sa mga kamag-anak ng tatlong O F W. Batay sa ulat, dalawang babae at isang lalaking O F W ang namatay sa nangyaring pagbaha. Samantala, nakikipagtulungan na rin ang mga tauhan ng D M W at O W A sa Philippine Consulate General sa Dubai International Airport para tulungan ang mga O F W at iba pang Filipino na naantala ang mga flight dahil sa masamang panahon. Sa ngayon, bagamat nananatili pa ring baha sa palibot ng Gulf State, ay bumubuti ng lagay ng panahon sa U A E. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Senador naman, pinamamadali na sa D M W O W A ang pag-uwi po sa labi ng tatlong O F W na namatay sa kamakailang pagbaha sa Dubai. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Taos puso na nakiramay si Senador Lito Lapid sa nakakalungkot na sinapit ng tatlong overseas Filipino workers o O F W sa Dubai. Ito ay matapos kumpirmahin ng Department of Migrant Workers o D M W ang pagkamatay ng mga ito dahil sa naging malawakang pagbaha sa United Arab Emirates. Ayon kay Lapid, pinapakita lang na nasabing pangyayari na mas lumalaki ang hamon ng pagbabago sa klima ng ating daigdig kung kaya't hindi dapat ipasawalang bahala ng gobyerno ang pagprotekta sa mga O F W. Kaugnay nito, hiniling niya sa D M W Overseas Workers Welfare Administration o O W A na agad nang asikasuhin ang labi ng mga ito upang mauwi na sa Pilipinas. Dagdag pa niya, dapat ding maipabot na sa mga pamilya nito ang mga benepisyong kanilang kinakailangan. Maalala ayon sa otoridad na suffocate ang dalawang Pilipino mula sa kanilang sasakyan noong kasagsagan ng pagbaha habang vehicular accident naman ang kinasawi ng isa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balitang balik na naman tayo mga kabrigada, ang P N P S A F abay magpapadala na rin ng troopers para nga ho sa balikatan sa susunod na linggo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapadala ng one hundred fifty-six Special Action Force Commandos ang Philippine National Police upang lumahok sa Balikatan exercise sa pagitan ng Pilipinas at United States na magsisimula sa susunod na linggo. Ayon kay P N P S A F Director Major General Bernard Banac, mahalaga ang partisipasyon ng kanyang mga tauhan sa thirty-ninth iteration ng Balikatan dahil mapapalakas ito ang kanilang interoperability, collaboration at coordination kasama ang mga kaibigan, partners at mga kaalyadong bansa.
Kaugnay nito, naniniwala si Banac na ang kanilang paglahok sa naturang pagsasanay ay magbibigay ng oportunidad sa kanilang hanay na mag-obserba, matuto at makakuha ng mga bagong karanasan patungkol sa domain operations, command control, maging sa cybersecurity. Bago pa man ang pagsisimula ng balikatan, tiniyak din ng S A F na handa silang ipagtanggol ang teritoryo ng bansa sa gitna ng tensyon sa karagatan sa Pilipinas. Ito'y matapos silang buksan kamakailan ang kanilang Rapid Deployment Local Training sa pamamagitan ng Basic Airborne Course. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Suporta naman ng mga kaalyadong bansa sa capacity building ng Philippine Coast Guard. Pinuri po ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment ng Estados Unidos at Japan na patuloy na suportahan ang pagpapalakas sa kapasidad ng Philippine Coast Guard. Ayon kay Romualdez, bahagi ito ng konkretong action plans para isulong ang trilateral defense cooperation na magpapanatili sa kapayapaan at kasaganaan sa Indo-Pacific region. Binanggit nito ang labindalawang Coast Guard vessels na ipinagkaloob ng Japan at ang planong dagdagan pa ito ng limang barko. Nakasaad din sa naunang inilabas na joint statement na isasama ang Philippine at Japan Coast Guard members sa U S Coast Guard vessel sa gaganaping pagpapatrolya ngayong taon. Gayon din ang joint at sea trilateral exercise at iba pang maritime activities upang mapaigting ang interoperability at maitaguyod ang maritime security at kaligtasan. Paliwanag pa ni Romualdez, magandang punto ang napag-usapang combined naval training at exercises na hindi lamang sa pagitan ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos, kundi maging sa iba pang katuwang ng mga bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si New Zealand Prime Minister Luxon naman nakaalis na raw ho ng bansa. Alamin natin kung ano po ba yung bunga ng kanilang meeting ni Pangulong Marcos sa report ni Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaalis na ng bansa si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon kaninang umaga matapos ang ilang araw na official visit nito sa Pilipinas. Ang naging official visit ni Luxon sa bansa ay ang unang pagbisita ng isang Prime Minister ng New Zealand sa Pilipinas sa nakalipas na labing apat na taon. Nabatid na natalakay sa naging bilateral meeting nina Luxon at Pangulong Bongbong Marcos ang ilang usapin tulad ng trade, investment, defense, environmental protection, maritime security at people-to-people ties. Nagkasundo rin ang dalawang leader na iangat sa Comprehensive Partnership twenty twenty-six ang bilateral relations ng Pilipinas at New Zealand. Nagkaroon rin ng serye ng mga business engagement sa bansa ang Prime Minister dahil nakikita ng punong ministro ang bansa bilang umuusbong na merkado para sa kanilang mga export.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dating Congressman Erice, giniit na may dalawang legal violation ang COMELEC kasunod ang paghahain ng T R O sa Miru System. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naging matibay si dating Congressman Egay Erice sa naging desisyon nito na maghain ng temporary restraining order para sa kasunduang nilagdaan ng Commission on Elections at Miru System. Sa panayam ng Brigada News F M kay Erice, iginiit nito na may hindi nasunod ang COMELEC sa procurement process.
Hindi na hindi na ipresenta kasi ng uh, COMELEC yung Miru machine. Hinihintay ng mga ng committee na maipresenta yung makina, pero hindi ito naipresenta.
Hmm. Hmm.
Pinag-aralan umano niya itong mabuti at napag-alaman niyang may dalawang legal violation na nilabag ang poll body sa pag-grant ng kontrata sa Miru. Binigyang diin din ng dating mambabatas na walang experience ang Miru sa Philippine setting at nagkaroon din ng mga problema sa ibang eleksyon dahil sa naturang kumpanya.
Uh, sa Congo, uh, yung eleksyon nila na postpone ng anim na buwan dahil hindi na i-deliver yung mga makina. Pagkatapos, uh, ayon sa mga election watchdog, forty-nine percent ng mga makina nila ay nagkaroon ng diferensya.
Hmm.
Matatanda ang sinabi ni Erice na malalagay sa panganib ang eleksyon sa bansa sa sandaling ituloy ang kontrata sa Miru System. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Muli ho nakapagtala ang PHIVOLCS ng mga phreatic eruption sa Bulkang Mayon. Ayon ho sa ahensya na monitor ho nila yung phreatic o yung steam-driven eruption events mula eight fifty A M hanggang nine twelve A M. Nagtagal umano ito ng hanggang dalawang minuto at nakapag-produce ng steam plumes. Naabot po yan ng three hundred fifty meters ang taas. At sa kapapasok lang na balita mga kabrigada, nakapagtala rin ho ng ikatlong phreatic eruption. Naobserbahan ho ito kaninang eleven oh two A M at umabot ng three hundred meters ang taas. Nagtagal naman ho yan ng tinatayang aabot ng hanggang sa limang minuto. Sa ngayon, kabrigada, tuloy-tuloy pa rin ang monitor ng PHIVOLCS at ng O C D Batangas sa sitwasyon ng Bulkang Mayon.
Brigada Breaking News. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, suportado ni Senator Christopher Bong Go ang pagbabawal sa mga government officials at personnel na gumamit ng mga wangwang blinkers at iba pang kaparehong signaling at flashing devices. Ito ay alinsunod sa inilabas na Administrative Order number eighteen ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nitong nakaraang linggo.
Ayon kay Go, importanteng masunod ito upang makatulong sa pagbawas ng traffic congestion sa bansa, lalong-lalo na sa National Capital Region. Maalalang ayon sa A O number eighteen, ipinagbabawal ang paggamit ng mga wangwang dahil nakakapagdulot ito ng traffic disruptions. Samantala, ilan naman sa mga exempted dito ay ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, fire trucks at mga ambulansya.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Department of Education o DepEd na magtutuloy-tuloy ang kanilang masigasig na trabaho sa kagawaran. Ito nga ho'y matapos muling makuha ng kagawaran ang pinakamataas sa trust and performance ratings sa tugon ng masa survey ng Octa Research. Ayon ho sa kagawaran mga kabrigada, sa ilalim nga ho ng liderato ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte ay ide-deliver daw ho nila ang efficient na serbisyo, lalo na ho para sa ikabubuti ng ating education sector at mga learners. Anila, itutuloy lang daw ho nila ang mandato para magkaloob ng social protection sa lahat ng mga Pilipino, lalo na po sa mga marginalized at vulnerable sector sa ating lipunan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, lumalabas sa pag-aaral ng World Health Organization na may eighty percent pa rin ng mga nanay ang nagpapa-breastfeed. Sa kabila nito, twenty-five percent lamang ang tumatagal ng isang taon sa pagpapasuso. Alam nyo ba na ang breastfeeding ay mahalaga po sa pag-unlad at pangangalaga ng kalusugan ng mga sanggol? Para sa mga babies, ang gatas po ng ina ay naglalaman ng lahat ng mga pinakakinakailangang sustansya tulad po ng protina, bitamina at antibodies na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Para naman kina mami, ang pagpapasuso po ay nakakatulong sa pagbawas ng panganib ng mga sakit sa puso, cancer sa suso at iba pang mga karamdaman. Kaya naman ito po ang nirerekomenda ng mga doktor. Para matulungan ka sa breast milk production, nandiyan naman po ang Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Ay, sa mga kabrigada ho natin na may lakad ngayong weekend, patuloy pa rin pong umiiral itong ridge ng high pressure area Dahil ho dyan mga kabrigada, asahan pa rin na matinding init sa malaking bahagi ng bansa. Ayon po sa PAGASA, ito nga pong ridge ng high pressure area na yan ang nakakaapekto sa eastern section ng Luzon. Dahil po dyan, asahan nga po yung mainit na temperatura sa malaking bahagi ng bansa. Sa kabila ho niyan, may tsansa pa rin po ng kalat-kalat na pag-ulan, lalo na ho sa hapon at sa gabi. Dulot naman po yan ng mga localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.